Ang Hanilu Collection System ay isang oportunidad para sa tagumpay. Kumusta? Napanood niyo na ba yung mga naunang videos ko rito? To learn further about Hanilu Collection System ay manood lang hanggang katapusan ng videong ito. Legal na negosyo si Hanilu Collections, isang negosyo na may epektibong organic products at isang kakaibang income system gamit ang 3 by 10 Unimatrix. Perfect para sa mga tatay at nanay na gustong itaguyod ang pamilya habang may extra income. Simple lang ang simula, bumili ka lang ng 350 entry package. Hindi lang ito para sa discounts at income, kundi para ma-enjoy mo rin ang ganda ng produkto. Subukan mo ito para maranasan mo at madali mo na itong ialok sa kahit sinong tao na nangangailangan din ng produktong ito. At hindi mo kailangang mag-alala kung paano ito gagawin. May libreng pag-aaral kung paano gawin ang negosyo. Dito mo malalaman kung paano gamitin ang power of duplication. Hanapin mo lang ang mga taong kasing sipag at kasing willing mo na mag-aral at gawin ang negosyo. Kapag sumali sila tulad ng ginawa mo, automatic na konektado ang ID number nila sa'yo. Targetin mo ang tatlo o higit pa para makabuo ka ng sarili mong team. Sa bawat benta mo ng entry package, kikita ka hanggang sa 10th level. Ang total na possible income, mahigit 1.3 million pesos. Isang napakagandang oportunidad para sa lahat na gustong umasenso. Simulan mo na ang tagumpay mo ngayon. Sa Hanilu Collections, lahat ng ito ay posible. Message us today to start your journey. Huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe para sa mga susunod na libreng training tungkol dito.